Magandang araw mga kaibigan. Uh, gusto kong i-share sa inyo ang result ng survey na ginawa ng Social Weather Station. Ang focus nito hindi yung sa politiko, no? Kundi yung quality of life ng Pilipinos. Uh, bago lang itong survey, March twenty-one to twenty-five, two thousand twenty-four, ginandak. At i-relate natin itong result ng quality of life ng Pilipinos dito sa ipinagmamalaki ng Pangulo na bagong Pilipinas. Ah, wala daw magugutom. Ah, aangat daw lahat, aasenso lahat. Sabi ni Speaker Martin Romualdez, wala daw maiiwan. Okay. Panahon na ng pagbabago. O, di ba? Yun yung uh, mandatory na kantahin ng lahat ng mga government employees, <laughs> including children, uh, mga estudyante. Okay. Ito po sa Philippine Star na headlines ngayon. Balita. S W S. Most Pinoys feel no changes in quality of life. Okay. Uh, walang pagbabago sa buhay namin. Yan ang sabi ng karamihang Pinoy. Okay, so ganito po. Uh, ang result ng survey, for the past twelve months, forty-five percent ang nagsabi walang pagbabago ang buhay nila. twenty-five percent ang nagsabi lalong humirap, <laughs> lalong uh, ano, going down yung buhay nila, yung quality of life, napasama. twenty-five percent ha. forty-five percent sabi walang pagbabago. So i-total mo yan, seventy percent. Uh, walang nangyari. Uh, <laughs> mga disgruntled Pilipinos ito, lalo na yung bumoto sa candidate B B M na sabi niya, bayan, babangon muli. Ang pangarap nyo, pangarap ko, ano pa, uh, walang magugutom na Pilipino, zero hunger. Yan, yan mga slogan ng ano, yun ang programa ng gobyernong ito. Zero hunger daw by <laughs> twenty twenty-eight. Mm. So, only thirty percent ang nagsabi na bumuti ang buhay nila. Okay. In fairness, hindi naman lahat ano. Kasi uh, may mga Pinoy na marunong dumiskarte. Oh, example, yung nakakapunta sa abroad.
Basically, yung mga O F Ws natin, masipag, uh, nakakaipon, nakakapadala ng pera sa Pinas, lalo na ngayon, tumataas yung uh, <laughs> exchange rate ng uh, peso to dollar, o di, hayahay ang mga O F Ws. Kaya lang, maghihirap sila, malungkot ang buhay ng O F Ws. But at least, nakakatulong sa pamilya. Yan, O F Ws. Uh, siguro karamihan yan, gumagandang kalagayan. Uh, ano pa, yung mga nakadikit sa poder. Yung, alam mo na, may koneksyon sa gobyerno. Nakakakuha ng kontrata, o yung may kakilalang politiko, uh, ayun, nakakatrabaho. So, gumaganda ang buhay. So, thirty percent. Kaya lang, how about yung seventy percent? Yung walang, walang pagbabago sa buhay, forty-five percent, halos kalahati. So ano ngayon yung masasabi ng administrasyong ito na ang dami daw nagagawa ng administrasyong ito? Oh, bumubuti daw ang kalagayan. O alam ng administrasyong ito sa katotohanan na pahirap ng pahirap ang buhay. Kaya, yun na lang, hinihikayat na nila ang Pilipino na magtulungan para magbago. There's nothing wrong. Yung gustong mangyari ng administrasyong ito na magtulungan tayo, dapat lang magtulungan. Kaya lang, paano ka makikipagtulungan sa ganitong pangyayari na kaliwat kanan ang korupsyon? Tapos, makikita mo yung mga palisiya ng gobyerno na anti-poor. Example, yung desisyon ng gobyerno na ibaba ang tarifa o yung buwis ng imported rice from thirty-five percent to fifteen percent na lang, sino makikinabang doon? Eh, ang mga importers. Ang kawawa, ang mga farmers. So, paano ka makikipagtulungan sa ganitong gobyerno na ang tinutulungan mga importers? Anong klaseng desisyon na? Lalo na dito, no? Napag-alaman natin sa Senate hearing ni Senator Imee, ang Department of Agriculture, ang recommendation nila, itaas yung tarifa from thirty-five percent to fifty percent para hindi na babaha ang imported rice sa Pilipinas. Kasi yung ini-import na bigas, hindi pangmasa. Mahal ang bayad nun. Para sa mga mayaman yun.
So instead na sundin yung rekomendasyon ng Department of Agriculture na itaas fifty percent ang taripa para mas maraming makolektang buwis ang gobyerno. At yung buwis na yun itutulong sa mga farmers. Nako, baliktad ang nangyari. Binabaan nila ng fifteen percent. Ibig sabihin, ang malulugi yung farmers kasi kokonti na lang ang buwis, kokonti na lang ang ibigay na subsidy sa mga farmers. So, yung mga ganyang policy ang napaka-questionable. Bakit mo papaboran ang mga importers? So, ano pa? Yung mga pangyayari. Okay, balik tayo sa S W S. Itong quality of life na ito na halos karamihan walang pagbabago ang buhay nila. Parehas sa naunang survey ng S W S na binabantayan ko yung poverty rate, yung bilang ng pamilyang Pilipino na they consider themselves poor, tumataas, pataas ng pataas. Yung latest survey nila is fourteen point six uh, Pinoys ang nagsabing pobre sila. Tumaas. Dati twelve point two percent lang. Ganon din yung uh, hunger. Uh, those who have experienced hunger, involuntary hunger, tumataas din. So, very consistent itong survey ng S W S. So ito, magandang sukatan kung ano talaga ang tunay na kalagayan ng ating bansa. Oh, ikaw mo pa yung uh, data ng Philippine Statistics Authority, yung inflation, pataas ng pataas. Ngayong uh, May, ang inflation is three point nine, tumaas. Dati nung April three point eight. Dati nung March three point four. Uh, mula nung January hanggang ngayon, pataas ng pataas ng inflation. At uh, sabi ng mga experts, analyst, economic analyst, tataas pa yan, mag-peak pa ang inflation by July. So anong ibig sabihin nito? Eh talagang mahihirapan ang mga Pilipino. Lalo na yung nasa laylayan. Eh pati nga daw yung mga may kaya na rin sa buhay. According to Mister Cito Beltran, yung kanyang uh, opinion, column sa Philippine Star na nabasa ko. Nagtitipid na rin ang mga kaibigan niya, yung mga kakilala niya, yung nakakakwentuhan. Uh, dati daw, every weekend, kakain sa labas. Yung mga mamahaling restaurant. Ngayon, once a month na lang daw dahil sa inflation.
Dati daw, uh, maraming order. Ngayon, nagtitipid na lang. <laughs> Uh, yung drinks, hindi na daw sila nag, uh, ano ng drinks, yung essential na lang ino-order, yung talagang pagkain. Ganon. Uh, tapos, according to Mister Cito Beltran, mga kakilala niya, nag-close na ng kanilang business, lalo na yung restaurant business, nag-close na kasi nga, yung inflation ng pagkain, ang matatamaan niyan, mga restaurant. Kasi ang tao, instead nakakain sa restaurant, hindi na, magluluto na lang sa bahay. Tapos tipid na. So anong mangyari sa mga restaurant? Yun. So marami ang ano, marami ang apektado sa panahon ngayon, lalo na itong uncontrolled inflation. Uh, sinamahan mo pa yan yung food shortage. According to Mister Tony Lopez, uh, yung sa Inquirer naman ito na columnist, estimated twenty-five percent ang kakulangan natin ng pagkain sa Pilipinas, lalo na bigas. Kaya import tayo ng import. Tayo ang uh, starting last year, no, hanggang ngayon, tayo pa rin ang number one rice exporting country in the world. Wow! Yan po ang legacy ng Marcos administration, Marcos Junior administration, na angkat ng angkat ng bigas. Uh, hanggang twenty twenty-eight may kontrata na tayo, deal with Vietnam na they will always supply us with rice. Anong ibig sabihin nun? Uh, pag-aamin nun na hindi natin kayang mag-produce ng ating pagkain. Oh, nasaan na yung pinagmamayabang niya noon sa kampanya na we'll have food self-sufficiency? Kasi paniwalang paniwala siya na magagaya niya si Marcos Senior yung Masagana ninety-nine, kaya niya mag-produce ng maraming pagkain bigas at bababa ang presyo. Correct. Kung ganun sanang magawa, yung masuporta ng mga local farmers natin, yung food production natin masuportahan, later on bababa ang presyo. Kasi ang nagpapamahal ng presyo, yung mga imported agricultural products. Lahat. Karne, isda, gulay, uh, ano ito, uh, sibuyas, uh, bawang, ini-import, ang daming import. At kawawa ang ating mga local farmers. So, ano ngayon? Panahon na ng pagbabago. Yes, may nagbago. Kailangan ang pagbabago, pababa. Bayan, bumabaon ulit. Hindi yung bayan babangon muli.